Matumal.
Matumal? Marami kayong baka?
Marami. Yung mga kapit na pa.
Ah, sa bahay niyo. Ano yun, sir?
15.
15. O, 15,000. Taba yung baka, matangkad na baka. Ng Mindanao.
Try kami, by October.
Si Boss Timmy. Sa mga taga Mindanao na makukulit, ayan o.
Wala pa! Dalawa. Yan kanina may bukas.
Ay, magaling naman may gulang na kahit
Mga patabain baka. Ayan.
Wala sa pagtaba.
Ayan si Boss AJ.
Matumal.
Matumal? Marami kayong baka?
Marami. Yung mga kapit na pa.
Ah, sa bahay niyo.
Oo, marami doon. Marami doon mga Indo Brahman, may Blackman. Basta lahat na naroon.
Blackman pa.
Kompleto doon sa bahay.
Ah, sige.
Doon po sa mga interesado ng mga quality na dumalaga at Junior Ball, yan. Tatakbo CJ. Marami po tayong available sa ating bahay. Yan. Doon po sa mga interesado ay pwede nyo akong tawagan. Isipin number na 09083363727.
Boss AJ Livestock ka na.
09083363727.
Ah, Boss AJ Livestock.
Ha?
Boss AJ Livestock.
Ah, Boss AJ Livestock.
Thank you, sir. Patong sa 70,000. Baka. 70,000 patong. Patabain. Naglabasan yung maraming baka. Oh. Kanina wala to. Humila lang ng ulan, dumami na ang baka sa gitna. Magkano yun, sir?
15.
15. O, 15,000. Bagong walay. 15,000 halaga. Liit. Babaeng baka. Wawa naman, nabit na ano na. Eh, patong sa 85,000 ang baka yan. Malaking baka. Patong sa 85. Haba ang katawan. Pareho din ang presyo. Patong sa 85. Ito naman ang haba ng baka. 84,500 binibigay ng may-ari. Matabain baka. 84,500. Laking baka.
Ayan. Magkano yan, kuya?
Ha?
Magkano yan?
Dalawa.
Magkano dalawa?
130, bibigta ko.
Oh, 130,000 dalawa. Ayan.
130.
130,000. Dalawa na, bali 65 ang isa. Ayan, 130 dalawa. Ito naman ay
Malapit na, malapit na.
baka ni Boss JR. Magkano yan, Toy? Magkano?
Yan, inyo yung ano, interviewin niyo.
Magkano yan, Toy?
Patong ng 300.
Patong sa 60,000. Patong sa 60,000. Malaki pala, are.
Alam ko nga araw.
Shout out kay sir. Ito mahigit 60,000. Mahigit 60,000 ang halaga. Ito payat. Magkano yan, sir? Magkano?
71, ate. 71.
71,000 halaga.
68 tawad.
68,000 ang tawad. Hindi pa binigay. Bata ba yung baka, matangkad na baka. Ayan. Marami pang mga baka. Magkano yan, Toy? Magkano presyo? Magkano? Patong sa 65,000. Patong sa 65,000. Malaking baka.
Bumili na kayong baka.
Nakabili na, nakabili na.
Ay, ilan po binili niyo, sir?
Tatlo.
Tatlo. Nasaan na po binili niyo?
Ito na, nasa una na.
Ah, nasa karga na. Sir. Ayan, umulan na naman. Umulan na naman, umulan na naman. Ayan. Hulasan na naman <coughs> ang mga baka. Nasa gilid. Ayan. Simula na naman umulan.
Naka-live ka? Live yan?
Hindi. <laughs>
Akala ko naka-live.
No?
Tapos mamaya, asawa.
Ulitin mo.
Ha? Wala ah.
Ulitin mo. <laughs> Ayan,
Kape. Kape at asawa. Kapeng barako. Mamaya magbababad.
babagyo mamaya.
Oo, mamaya, babagyo, lilindol.
Kakape na sila. Ay, yung baka ni Boss, anim na po.
Patong lang ng konti sa anim na po. Konti lang patong. Yan, may gitna anim na po ng konti.
Eh, si Boss Timmy. Sa mga nagtatanong pala ng tracking, ito si Boss Timmy nagta-tracking.
Ah.
Akala ko hindi ka nagta-tracking ng Mindanao.
Try kami by October.
O, October, meron na sa Mindanao.
October.
Ayan si Boss Timmy. Sa mga taga Mindanao na makukulit, ayan na oh.
Order na kayo ngayon.
Order na.
Dadalhin natin ang inyong mga baka dyan sa Mindanao.
Ayan lang yung kanyang page. Nakabitin lang dyan. Pwede nyo sa i-message. O ano man mga katanungan nyo, o yung tanong nyo sa kanya at siyang nakakalam kung magkano ba ang tracking. Matanong ko lang, bakit mas mahal yung bakang puti kaysa may kulay? Eh, pareho naman silang malahi.
Kasi mga tao, nabihasa na basta puti. Akala nga mas maganda na pagka bininta ng katay.
<laughs>
Hindi nila alam, kahit anong kulay, pag isang katay na, pare-parehas lang yan sa kilo na susukatan yan. Pangilo.
Ano ba yung diferensya ba ng laki ng may kulay tsaka walang kulay?
Walang problema ang kulay.
Walang problema ang kulay. Problema ang presyo.
Presyo, mas mahal ang puti. Kung bakit mahal ang puti.
Bakit nga ba mahal ang puti?
Ang alam ng tao, mas mabilis lumaki pag puti.
Mabilis nga ba?
Parehas lang, depende sa lahi yan. Kahit itim o puti ang balahibo, sa lahi yan magkakatalo.
Ah, sa lahi. Meron din naman kasi may kulay na malahi, ano?
Meron. Kaya nga may mga red Brahman eh.
Ayan, sa mga nagtatanong bakit mahal daw yung puti kaysa pula.
Ayan, malakas na ang agos sa tubig. Ayan na, umulan na.
Tungkot na, mga tao. Wala na.
Ayan, 55,000 yung hawak. Yan sa gitna, 55,000. Ayan.
Malaki pa ha? Malaki pa pinag-pili.
Bumaha na. Ayan.
Aray, aray! Nakita natin ano, kahit ito po, pakita mo din. Ang balat niya, kuya. Nakita natin anim na po.
Magkano yan? 45,000. 45,000. Batik-batik. 45,000 binibigay. Ayan. 94,000, dalawang torete. Magandang presyo to. Nabili na. Ayan. Maganda ang isa. 94,000, dalawang torete. Mura ang pagkabili nito. Tsaka yung isa doon. Ayan, nabitin na.
Saglit lang ah.
Ito, bibili na naman si sir.
Wala binibigay 40 ano lang.
Ay, binibigay 46 pa. Yo!
Hindi, binibigay na eh.
Napakalaki na yan. At sariling biyahe ko, kaya mabibigay siya ng kaya bibigay ko siya ng 45 at sariling biyahe. Yan, hindi ko yan.
Oo nga, eh, hindi ko.
Ay, sa ko nang kagaling ng ulo.
Oo nga, eh, wala. Hindi pa kaya ng ba, hindi,
Binibigay 45,000.
Ay, wala nyo kayo.
Ito pa rin si sir ang buyer.
Alam mo naman tayo, sariwa-sariwa.
Bayas ang bakay, malapad.
May bungay na yan eh. Wala pa! Yan kanina may bukas.
Ay, magaling naman may gulang na kahit
Ayaw niya daw kasi may bukas ng ngipin. Ibig sabihin may bawas na.
Magkano ang gate?
Mag
Magkano ang gate?
Ay, may apat na po daw to. Are.
May gitna mga apat na po yung Brahma ngayon. Napakaganda ho. May gitna apat na po.
Ayan, bilog ang pet.
Pag nahikitan, Brad.